So ito po ay aking babaguhin. Lalagyan ko ng masking tape dyan. Babawasan ko po yung color red. Gagawin kong white. Dito ay pakikita ko po yung pamamaraan upang ang masking tape kapag inangat natin ay hindi po maglulubak-lubak po yung guhit or distorted line. So tuloy-tuloy lang po ang inyong panonood. Ngayon po ay lalagyan ko na po ng masking tape ito. Ipakikita ko po sa inyo kung paano po yung pamamaraan na ginagawa ko. So ito po yung aking magiging pattern. Ito po yung aking ibabawas sa red. Ididikit ko po muna to, no, pansamantala.
Para masukat natin yung ating tatabasan. So kuha lang tayo ng masking tape. Then i-fold lang natin, pabaliktad. Ito yung may dikit, ito yung walang dikit. So pagsanibin lang natin yung masking tape. Then lagay po natin dito. And ay pansamantala lang po, no? Para lang nating makuha yung pattern. Then ilalapat na po natin yung sticker sa fairings. Yan, sipatin lang natin mabuti. Ito kasi yung pinaka-guide natin. Yan. Para maganda kung ano yung clearance nito, clearance dito. So ayan, kailangan pantayan doon. Itong masking tape pwede nating idikit, saka na lang natin tabasan. Kita naman yan eh. Yan. Kagandahan kasi sa tinatabas ay hindi po distorted line. Kasi kung mapapansin nyo po, no, kung hindi natin tatabasin yung masking tape, yung gilid po niya, distorted po yan eh, magkabilaan. Kasi nga, siyempre, na dito forma yan, kagagamit. So, kailangan niya, tatabasin natin ang cutter. So, ito yung isa sa technique, no? Dikitan lang muna natin ng masking tape. Pagkatikit niya, saka natin tatabasin. So, ayan.
So after malagyan ng masking tape, ikat na po natin yung ibabawas. Kung kaya na natin i-manual yan, no, nang wala ng guhit. Pero kung hindi kaya, lagyan po natin ng mark, no, o gumamit tayo ng pencil or ball pen. So dito ay ball pen ang aking gagamitin. So ayan, lalagyan ko muna, no, ng guhit. Ayan, para alam ko kung saan ko siya ikakat. Sa tape kasi hindi maiwasan yung edge ng tape ay lubak-lubak na. Kaya mas maganda para maging maganda yung line niya, no, ay ikat natin ang cutter. So medyo siyempre tiyagaan lamang kasi medyo mahirap ding mag-cut, lalo't hindi natin gamay o medyo nanginginig na yung ating kamay. Pero kailangan po talaga i-cut. Ngayon, kung ang masking tape natin ay maganda pa yung edge niya, okay nang hindi i-cut. Pwede ninyo nang i-rekta siya doon sa portion na inyong ikakat. So dahil nga itong masking tape na ginamit ko ay pangit na yung edge niya, kaya maobligang ito ay ikat ko.
So tabasin lang yan. So ayun. Then dito rin sa kabila. So ayun. Tapos dito, diretso na natin to. Yun. So tutuklapin na ngayon natin yan.
Sa ating pong pag-angat ng masking tape ay dahan-dahan lang po, no? Kung sakali meron tayo mga portion na hindi nadaanan ng blade o hindi pa talaga siya nakakat, ay maiwasan natin na masira yung masking tape. Kapag okay na po at naangat na po natin lahat ng masking tape na dapat angatin, then tatanggalin na rin yung pattern, then bubugahan na.
So ito, tatakloban natin ng dyaryo, no? Kokobera natin para hindi maanggihan. Ayan, kobera natin ng dyaryo yan.
Ito ay pinasadahan ko muna ng lihang 800 grit. Then nilinis ko mabuti para kapitan ng maganda ng black kasi hindi na ito ipa-primer. So ang unang buga nito ay medyo paambon lang o mist coat. Manipis lang. Hindi natin pwedeng biglain kagad. Baka magkaroon ng pinholes. So malayo lang ang spray gun. So ayan, hindi pwedeng biglain eh, no? Manipis muna yan. Pakapitin lang muna natin yung black. Ito, okay lang maanggihan to. Kasi bubugahan ko na rin muna ng puti. Bubugahan ko na rin ng puti yan. So ito, kaya nakaangat yan. Kailangan nakablend siya dyan para hindi masolid yung buga ng white.
Then dito sa bandang dulo ng sticker, kinat ko na. Kasi para pagbuga ko ng white ay maganda at maging sharp yung kanto ng red. Total naman po ay aalisin din naman yung sticker.
So sa second coat, medyo makapal na.
Dito po kaya binugahan muna ng black para pagpatong po ng white ay hindi po siya mamumula. Kasi pag indirekta po natin sa red yung white, ito po ay namumula. Ang kung ilang coat po yung black, 2 to 3 coats po. Basta pumantay na po at natakloban na po yung red ng black, okay na po yon. Then after pong matuyo ng black, pasadaan lang po natin ng lihang 1000 grit para kuminis po. Then saka po natin applyan na ito ng white. 2 to 3 coats din po. Kung inakala po natin na maganda na po yung pagka-white niya, okay na po yon. Hanggat hindi po napapantay po yung white, ay patuloy lang po tayong mag-coat. Basta mag-plus off lang po tayo ng 15 minutes po, no, bago tayo mag-recoat. Ito po ay advisable lang po, no, sa mga urethane type. 15 minutes plus off, then pwede na po tayo mag-recoat. Pero kapag acrylic type po, no, ang ating ginamit, mas maganda po 30 minutes to 1 hour bago tayo mag-recoat. Mas maganda po kasi sa acrylic type ang tuyong-tuyo bago po natin ito i-recoat.
So tapos ko ng bugahan ng white. So magtatanggal na ako ng tape para malaman natin kung naging quality yung kanyang guhit, no? Kasi tinabas ko nga ng cutter yan eh, yung masking tape. Kasi kung hindi mo tatabasin yan, distorted nga yung tape. So magdi-distorted line din. So tingnan natin. Tanggalin muna natin ang tape.
Mas maganda kasi ito yung tuyo ang pintura bago natin tanggalin ang tape para hindi sumama. At kailangan ay naliha rin. Gawa ng minsan, pag-angat ng tape, sumasama ang pintura. Kasi nga, lalo na't kung hindi maganda pagkakalinis. So, angatin ko na, no? Hindi natin malalaman kung hindi sasama. So, dahan-dahan lang.
So tinanggal ko na po yung kanya sticker dahil ita-top coat ko na po ito. Sa pagta-top coat po, no, ang first coat po natin ay muli po, mist coat lang po. Then second coat medyo makapal na. Then pagkatuyo po, pasadaan po natin ito ng lihang 1000 grit para pumantay po yung guhit at mawala po yung pinagdaanan ng blade. Then third coat to hanggang 5 coat po ang gawin nating top coat.